May I offer an answer, Mr. President?
Of course.
Pasensya na po kayo kung gagamit po ako ng paghahalimbawa. Nung pong kayo po ay medyo bata-bata po, Madam Senator, meron pong lumigaw sigurado sa inyo. Yung unang lumigaw sa inyo talagang
Huwag na ho natin pasukin yung diskusyon na yon. Hahaba ho ito, mas mahaba po sa debate ng impeachment.
Ganito po yun eh. Tinapat nyo talaga. Ayaw niyo magtagal pa yun eh. At tatama naman po yung ginawa ninyo. Ipinakita nyo sa kanya, pinaramdam nyo sa kanya talagang wala siyang maasahan kaysa mapagod pa siya.
Sino ho yun?
Pero ang sabi niya sa inyo, ang sabi po niya sa inyo, pwede bang ako'y kahit papano'y dadalaw-dalaw pa rin? Parang nag-MR. Nasa sayo yun, but that will not change my mind. Ganun din po yun eh. Ang Korte Suprema, sa ganitong, Mr. President, the very tenor of the decision, kahit na po sinabi niyang, oh sige, nasa sayo. Formality na lamang po yun, Mr. President. You are a trial lawyer too. Most of us here became trial lawyers. This is our experience. Huwag po nating pahirapan yun. Sana man lang kung ang decision po eh 8-7. Yun po pwede nating pagtalunan po eh. Wala po talaga eh, Mr. President.
If I may, Mr. President, and I think that was a good analogy. Thank you for that. Napaisip niyo ho ako doon.